Papa Dams! Psst! Yan ang pinaka number one na marites dito sa P A. Lalapitan ko guys. Ayun oh. Opa, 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 tingnan mo. Oh, dandahan parang... Oh, oh.
Mainit.
Ano naman nangyari sa buhay? Parang nagko-concentrate ka.
Siyempre, matatapong kape, sayang bawat butil ng tubig.
Oh. Oh, may butil ba yung tubig?
Atalsik pala.
Atalsik? Puta, para may sanib ka na naman ah.
Oh, mahirap dun. Eh kung makadalawang palapag ka, ano na naman yun, ah,
Baka Son Goku na naman yan.
fusion. <laughs>
<laughs>
Oh, oh. Sayang. Ayaw mo?
Kanina gustong gusto nyo na magkape eh.
Oh.
Ah, si Trido. Puta, walang ka, ano yan.
Laging naka-ready yan, men.
Rain, oh, walang hinihindian yan.
Sa kunti naman,
Ah, ito man naman ang binibigyan na gusto pa ng marami.
tag na.
Men! Puti, kamusta yung mata mo? Puta. Kulang lang sa, bigya, latagan mo lang five hundred.
Ha?
Puta.
Kapala na five hundred dito.
Tapalan mo lang five hundred.
Eh, sa ilalim kasi siya sumilip eh. Sabihin na sa dingding lang.
<laughs>
Laglag talaga. Ano ba?
Natuslik natuslik.
Oo, hindi. Ang araw-alikabok baga.
Huh?
Sa ilalim, dapat sa mga wuling ka lang.
Ah. <laughs>
Katayo, kaya nakahiga.
Talsik ka ng bata, no?
Ano?
Magpapakain natin si, pa, si John Paul ah.
Ha?
Sabi, bumili ng baka para, ano eh.
Oo, oh, ayun, pinakawala. Nahabulin pa nga natin eh.
<laughs>
Baka naman eh.
Hindi tinali yan maayos eh.
Trigis.
Bumili din na ng baboy.
Oh.
Sabi ko, ah, may kakahabol pa tayo ng baboy mo na yan. <laughs> Karne. Hindi karne na baboy binili mo, baboy ro binili.
Oh, madams. Ngayon ko lang talaga alam na gwapo ako.
Ha?
Oh.
Niwala ka na naman sa kay mama mo.
<laughs>
Lahat ng nanay yan ang sinasabi.
Nadaanan mo rin ba yan?
Oo. Oo.
Kahit tumutulo na sipon mo, gwapo ka pa rin. <laughs>
Madalas sabihin ng nanay ko yan eh.
Yeah, ano, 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 sasabi?
Ah, laging gano'n ang paparinig sa'yo. Kay gwapo ka, nak.
<laughs>
Di ikaw asam na asam ka ba?
Ah.
Gwapo ka nga eh.
Agad ka lumapit sa salamin.
Oo.
Puta, tiningnan mo itsura mo.
Oo.
Talagang sinungaling talaga yung nanay. <laughs>
Wala kang katulad sa ganda mong lalaki.
Puta.
Hindi ba kumibla? Ah, subukan panligaw, gwapo daw eh.
Ah.
Eh itong luhaan, pag-uwi. Mali siya na, hindi nakikita yung kapugian mo.
<laughs>
Kaya ayan, patanda ng patanda, papangit ng papangit.
Oh. Yung pa <laughs>
Wala na. Nawawala yung kagapuan daw eh.
Paggawang mga Harvard, hindi basta-basta yun.
Oo.
Malupit yun.
Mali naman kasi pagkagawa nito eh.
Paano?
Parang engineer na siya.
Dapat ang...
Kasi kumuha kayo ng mga engineer tulad sa utak ko.
Oh. Oh.
Oh.
Sa mga mga nakikita ko,
Aba? Oh.
Oh.
yung pinag-aralan ko, kahit hindi ako nag-aral, yung pasalamat
Oh.
Hinintay mo na.
sila, nagsara lang yung school ko.
Oh? Putik. Bakit kung hindi, boss?
Wala.
Wala. Wala nangyari?
<laughs> Wala.
Walang mararating mga estudyante doon.
Wala. Wala.
<laughs> Ha?
Wala nakatapos lahat.
Eh.
<laughs>
<laughs>
O, paano? Puro maraming tanim na bayabas sa kapalibot sa school. <laughs> Ay, yung mga suotin, ay uniform ay six
Katulad yan, mga gawa nito,
Uh, uh.
pocket.
mga kurap-kurap.
Laging laman bayabas. <laughs>
Ang school nila, Papa Dams, kakaupo mo lang, graduate ka na. <laughs> Ganyan yung school nila eh. Hindi gaya sa school namin sa Harvard.
Eh, saan sa kanila doon, kahit wala kang baon, busog ka na.
Oo, uh, uh, busog ka na.
Tumingala ka lang, bayabas na. <laughs>
<laughs> Ano mga school nila eh.
Mga klase mga school nyo na yan. Kaya hindi nagsisiasin sa mga buhay niyo eh.
Oh?
Dapat hindi lang kayo nag-aral.
Oo. Oh. Kaya pala mapurmado mga birada mo ngayon, Uncle Balong ah.
Kaya kagaya ko, hindi ako nag-aral,
Yeah.
Hmm.
pero kinukuha ako na mga guest speaker, mga, mga party na yan, singer, dancer.
Pi Piloto ka na ngayon. Oh? Oh?
Wala. Oh?
Oh? <laughs>
<laughs>
Ang grabe na moonwalk ah. May moonwalk. <laughs>
Gala, gaw, galawan pa lang.
Oh. Galaw.
Kayo,
Uncle Jackson.
<laughs> Uncle Jackson. Oh.
gano'n-gano'n lang kayo dyan, mga simento.
Oh, eh sa'yo?
Wala yan, kailangan mo ng mga
Wala sila, wala. Mga galaw.
Papa Boy!